Kampo ng mga Duterte, pipigilan ang pagdinig sa ICC. Pipigilan ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nakatakdang pagdinig sa ika-23 ng Setyembre sa International Criminal Court o ICC, kaugnay ng kasong Crimes Against Humanity na isinampa laban sa kanya. Naniniwala ang pangunahing abogado ni Duterte na may matibay silang argumento upang hindi na matuloy ang pagdinig at tuluyang ibasura ang kaso. Sa pre-trial, igigiit ng depensa na walang hurisdiksyon ang ICC sa kaso, lalo't umatras na ang Pilipinas sa pandaigdigang tribunal noong 2019. Bukod dito, isa rin sa pangunahing argumento ng kampo ng dating Pangulo ang umano'y iligal na pag-aresto at paglipad nito sa The Hague mula sa Pilipinas nang walang due process. Umaasa ang kampo ni Duterte na bago pa man sumapit ang confirmation of charges hearing sa ika-23 ng Setyembre, ay makukumbinsi nila ang mga hukom ng ICC na ibasura ang kaso. Kung papabor sa kanila ang desisyon, hindi na itutuloy ang pagdinig kung saan dapat ay ilalahad ng prosekusyon at depensa ang kanilang mga ebidensya upang matukoy kung may sapat na basehan ang kaso.